Hello mga bro, welcome back na naman sa aking channel. Ayan, ngayon ay bibigyan ko na naman kayo ng tips kung papaano masolusyonan yung ating tagas sa ating bomba ng langis sa ating kadena. Ayan o mga bro. Ayan, kita nyo naman mga bro, basang-basa yung lamisa natin ng langis. Nakatambay itong pinunta dito na mini chainsaw. Nung nilapag ko dyan ay inobserbahan ko talagang tumatagas yung kanyang langis. Ayan o. Ayan, bali binuksan na ng may-ari mga bro ito para mapakita niya dun. So i-focus natin. Ayan mga bro, yung langis niya dun galing mismo sa puno ng kuwan na yon, yung galing sa hose ba, yung nakasalpak dun sa dito sa may crankcase natin. Okay. So punasan muna natin mga bro para kuan medyo malinis yung kuan natin. Talagang tumatagas mga bro eh. Ayan o. So mamaya mga bro, pagka nakalas natin to, bibigay ko sa inyo yung idea kung paano hindi na tumagas yung langis natin dito sa bomba ng langis sa kadena natin sa ating mini chainsaw. Okay, bali ilipat natin mga bro sa ating kuan, isang lamisa. Ayan. Doon lilipat natin doon, oh. Ayan. So dito tayo. Ayan. Mas komportable dito mga bro. Okay, bali baklasin natin mga bro yung bomba ng langis natin sa ating mini chainsaw. Ayan. So mahigpit, kailangan ng ito. Ayan. So bali dalawa lang itong kuha natin, babaklasin na pinaka allen wrench niya. So baklasin pa natin itong isa mga bro. Ayan. Ayan, ganyan lang. Ayan. So may kahigpitan siya mga bro.
Okay. So, bali tanggalin din natin dito mga bro yung labasan ng langis dito. Ayan, bali dito lumalabas yung langis mga bro. Ito yung outtake ng ating bomba. Andun yung kanyang intake dun sa kan, dun sa loob. So ayan. Bali nabaklas na natin mga bro. Okay. So bali dito mga bro lumalabas yung ano, teka ipo-focus natin. Bali dito lumalabas yung ano, dito yung langis. Oh. Ayan. So ang mangyayari dito mga bro ay kuwan ito. Ni, lumabas na yung kanyang langis. Ganyan lang natin. So bali ang mangyayari dito mga bro sa hose natin, tapos dito sa may kuwan na ito. Yan. Lalagyan natin ng o-ring dito mga bro. Ayan, para hindi na magtagas yung langis kasi katagalan mga bro ito, nagre-reseko ito o lumiliit kapag ka nakakaramdam ng init itong mini chainsaw natin. Ayan. So lalagyan natin ng o-ring mga bro, yung sakto lang siya dito. Ayan o. Sakto lang yung o-ring na ito. Yan, yan. Yung medyo mahigpit. Okay, lagyan natin. So isalpak natin dito yung o-ring natin. Ayan. Salpak natin hanggang doon. Ayan. Ayan. Tapos lagay natin dito oh. So ganyan natin. Ayan mga bro, nailagay na natin oh. So ganyan ang itsura niya oh. Okay. So ilagay na natin mga bro dun sa mini chainsaw natin. Salpak na natin dun. Pero linisan pala muna natin tong pinaka strainer niya. Ito yung salaan ng langis para di makapasok yung mga dumi sa ating bomba o pump ng ating langis.
Ayan. So salpak na natin mga bro, yan, ganyan. Na natin mga bro yung kan natin, yung oil pump natin dito. Pero pupunasan muna natin to. Okay. Balik na natin mga bro. So ilagay na natin yung ating kon mga bro, itong oil pump natin para sa kadena. Ayan. So yung nilagay natin na o-ring mga bro ay kuha na lang yun, ipipress na lang ng oil pump natin pag ano, ididiin na lang niya pag nilagyan natin ng tornilyo. Okay, ilagay na natin yung kanyang ano, tornilyo. Sigurado yan mga bro, wala nang kwan yan. Wala nang magiging tagas yan. Ayan, higpitan lang natin mga bro. Okay. So, ayan. Nilagay na natin. So, try natin lagyan ngayon ng kon mga bro. Punasan muna natin. Lagyan natin ng langis kung meron tatagas. So, dito pa lang mga bro, malalaman na kung ano, kung may tatagas. So, lagyan natin ng langis. Ayan. Bali, nalagyan na natin mga bro ng langis. So, takpan natin. Okay.
So wala nang tumagas mga bro, oh. Ayan oh. So yung sabi ng iba, dapat daw paandarin. Kaya hindi mo na yun paandarin mga bro. Ang purpose lang naman yan kapag nakatambay, dapat walang tutulong langis. So kung mga bro, paano naman natin malalaman kung gumagana itong oil pump natin? Ayan. So ganito lang mga bro, medyo focus natin. Ayan. Pagka iikutin natin itong oil pump natin na ito mga bro, lalabas dito yung langis kapag ka gumagana siya. So wala na mga bro, hindi na nagtagas oh. Ayan oh. Oh. Kahit iganyan mo, wala nang tumatagas. Okay, subukan natin kung lalabas yung langis dyan. Ikut-ikutin lang natin to oh. Ayun, lumalabas oh. Oh. Lumalabas mga bro. Ayun oh. Oh. Lalo na yan kapag ka mabilis. So i-focus natin. Tapos ikot-ikutin ko. Yan. So ikot-ikutin natin. Oh. Okay mga bro, dito na lumalabas yung kanyang langis. Ayan. So ganun lang mga bro yung gawin nyo kapag ka hindi nyo masolusyonan yung tagas ng langis. Lagyan nyo ng o-ring, yung kasya lang doon, yung eksakto. Yung iba naman, ang suggest nila, lalagyan daw ng teflon. Yan, okay naman yun. Pero mas maganda kung yung o-ring. Talagang wala siyang tagas. Yung o-ring niya kasi na inilagay natin mga bro, mai-pre-press ng oil pump natin. Ayan. So ganun lang magremedyo mga bro ng kuha natin oil pump kapag ka, ano, pag may tagas dito. So halimbawa naman, yung may nagkuhan sa atin, may nag-comment na bago daw yung bomba niya, pero hindi raw gumagana yung bomba niya, walang tumutulong langis. Ganun lang gawin mo, ikot-ikutin mo lang. Tapos tignan mo kung may lumalabas dito, kung okay ba yung oil pump natin. So kung walang lumalabas, ito yung adjustan niya. Yan. Iikot mo lang ito para medyo umatras itong pinaka-gear natin na ito, para medyo maano yung langis. Maraming langis yung lalabas dito. Ito yung kanyang timplahan o adjustan kung gaano kadami yung lumalabas na langis dito. Okay. Sana ay nagkaroon na naman kayo ng idea mga bro sa video na ito. Ayan. Maraming maraming salamat ulit sa inyong panonood at kita-kita na naman tayo mga bro sa susunod na mga video ko. Okay. Maraming salamat ulit sa inyong panonood mga bro. God bless.